Tapos mamaya, dito sa loob. <laughs> Ah, nakakatakot. Ayan, so nakuha ko na. <laughs> Yan muna. Tapos yung aking first time na nangyari to sa akin, yung bag ko, hindi ko alam kung paano ko kukunin. Kasi hindi ko alam kung andoon yung ahas na nakita ko, malapit banda dun sa may bag. So, tumatayo pa yung balahibo ko kasi malaki, mas malaki pa dito. Doon ako sa may bukal, nag-shooting. Tapos pag akyat ko, biglang sumalubong yung ahas dyan sa akin, may malapit dun sa bag. Kaya hindi ko alam kung papaano ko makukuha yung bag doon. <laughs> Sobrang takot ko. Hindi ko alam kung nasa loob ng bag ko yon kasi yung siguro sa ano, yung baon ko kasi <laughs> kakaiba. First time talaga na nangyari yun nung nagbaon ako ng kakaiba. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung baon ko kung ano yun. Baka yun yung sinundan ng ahas. Kasi sa tinagal-tagal na pagpunta ko dito, wala akong nakitang ahas. Ngayon lang na nagbaon ako ng kakaiba. <laughs> So hindi ko alam kung paano ko yun kukunin. Pag dito kasi ako dumaan, baka makasalubong ko, baka andyan pa yung ahas. Oh my gosh! Isa ito sa pinakamatinding challenge sa buhay ko na kuhain yung bag doon sa may nakitaan ko ng ahas. Grabe. Sobrang gulat ko talaga sa kanina. Okay, babatuhin ko muna pag may andun yung ahas. So, isa ito sa matinding challenge ngayon sa buhay ko. <laughs> Grabe to. Ang laki talaga. Kumpara dun sa mga nakikita ko na nadadaanan ko yung parang walis tingting lang yun. Malaki. Kailangan kasi may kahoy ako na pang... Grabe na to! Oh my gosh! Ay, naku! Ahas, please! Hala. Ay! Hindi ko alam kung kukunin ko yung bag ko. Baka magdala ko ng ahas sa bahay. <laughs> Oh my God! Challenge pa more! Hala! Oh my God! Tatakbo talaga ako ng mabilis pag andito yan. Uy! Buti nakasara yung bag. Oh my God! <laughs> Ay, thank you! Nakuha ko yung bag! Ah! Dito na lang ako. <laughs> Grabe. Buti na lang nakasara yung bag ko. Kung hindi, baka pumasok talaga dito yung ahas. Ang laki. Aray ko, hirap-hirap ako. So, dyan na lang ako sa ano na yan. Tapos mamaya, dito sa loob. <laughs> Nakakatakot. Ayan. So, nakuha ko na. <laughs> Yan muna. Tapos yung aking tabo. <laughs> Grabeng challenge na to. <laughs> Ang laki kasi ng ahas. Ano? Ayun. <laughs> Oh my God. First time to. Ayun. <laughs> Kinabahan talaga ako. Nagulat ako. Ayan. Pero kahit ganun pa man, kahit may malaking ahas, tuloy ang aking paglangoy. Okay. Walang makakahadlang, ano man ang mangyari. <laughs> So, ayun, may nakita tayo dito na pambaon ko sa ilog.
Galing binuyar eh.
Ha?
Maganda nga nagkalay binuyar.
Masarap to kasi binilad lang.
Pwede mo kaon. Hot coconut.
Binuyar?
Ito ang kinakain namin dati. Maliliit pa kami.
Ito yung tinatago ko dati sa ano, yung sa mga ano ng bahay-bahay, sa ilalim ng bahay-bahay.
Sa
Sahig. Tapos nag-aagawan pa kami.
Sulit rin sa <laughs> side na akong gibit.
Masarap naman sa matamis. No? Okay na to.
Yummy.
Ha?
Kasi, Soy.
Meron?
Oo.
Kasi nga, ayan, may nilaga kong saging.
Ni
So, busog-busog tayo. Papasok tayo dito sa bahay.
Sa lamesa to eh.
Mahagip ko, hay.
Ito sa lamesa.
Ayan. Uy! Pasok tayo dito sa... Ayun! Daming saging! <laughs> Woo! Busog-busog tayo dito.
Daming baon sa ilog.
Oo, marami akong baon. Yan.